Naghanda nga pala si Tampo para sa paparating na event. Dito nga pala parang maganda ito. Tapos nga pala nakakita si Papa Tampi ng prutas na nalipad.
Lupit! Lupit, guys! Taas na, oh. Hala.
Ngayong araw nga pala, sinundo na si Tampo. Dito nga pala, nag-Roblox na sila. Dito nga pala, umakyat si Papa Tampi sa taas. Dito nga pala, meron nagbigay sa kanya. Binigyan nga pala si Papa Tampi ng 1 SX. Kaya naman sobrang saya dito ni Papa Tampi. Dito nga pala, napatalon si Papa Tampi sa sobrang saya. Dito nga pala, kinuha na ni Papa Tampi Skyroot Chest. Dito nga pala, bubuksan niya na. Dito nga pala, sobrang excited niya na. Dahil nga pala, meron siya dito gusto makuha. Subalit nga pala, uncommon ang nakuha ni Papa Tampi. Kaya naman sobrang kalungkutan niyan. Dahil nga pala, gusto makuha ni Papa Tampi yung prutas na nalipad. Dito nga pala, sa dulo niyo mapapanood yung hinahanap ni Papa Tampi. Dito nga pala, nag-spin si Papa Tampi ng seed pack. Baka sakaling nandito yon. Subalit wala dito. Kaya naman ang gagawin ni Papa Tampi, bababa na siya. Dito nga pala, maghanap na si Papa Tampi ng ganong fruit. Dito nga pala, naglalakad na si Papa Tampi. Dahil nga pala, baka makakita siya nun. Dahil nga pala, iniisip ni Papa Tampi, baka kakaunti pa lang nakakalam. Dahil nga pala, sobrang astig ng ganong fruits. Dito nga pala, parang nabigo si Papa Tampi. Kaya naman lilipat nga pala si Papa Tampi na server. Dito nga pala, in-accept muna siya. Baka sakaling meron sila. Dito nga pala, ang hinahanap ni Papa Tampi, Lanban Pepper. Dito nga pala, may sumalubong sa kanya. Nanghihingi nga pala siya ng pet. Dahil nga pala, birthday niya. Dito nga pala, sumilip si Papa Tampi sa kanyang bag. Titignan nga pala ni Papa Tampi kung ano mabibigay niya. Dito nga pala, binigyan siya ng mga pet. Dito nga pala, marami pumunta kay Papa Tampi. Dito nga pala, sabi nila, birthday din nila ngayon. Dito nga pala, nag-leave si Papa Tampi. Dahil nga pala, lahat sila ay magkakaparehas ng birthday. Dito nga pala, binigay na ni Papa Tampi ang gitara. Dito nga pala, nung nakita si Tampo ay naakyat sa pintuan. Dahil nga pala, gusto niya daw mag-Spider-Man. Dito nga pala, tumawa si Papa Tampi. Dito nga pala, kinuha na ni Tampo yung gitara. Dahil nga pala, tutugtugan si Papa Tampi ng Raining Tacos. Dito nga pala, nag-search si Papa Tampi kung ano magiging event sa Sabado. Dito nga pala, nagulat siya. Dahil nga pala, yung event ay fairy tale. Dito nga pala, mukha itong maganda. Dito nga pala, tinawag kami ni Papa Tampi. Nagulat nga pala kami sa aming nakita. Dahil nga pala, sobrang daming pet. Meron nga pala ditong divine pet. Subalit nga pala, hindi na umasa si Papa Tampi. Dahil nga pala, hindi ito makukuha niya. Dito nga pala, may bagong seed din. Dito nga pala, hindi alam ni Papa Tampi kung totoo ito. Pero nga pala, mas maganda ay abangan natin. Siyempre nga pala, ang fairy ay pambabae. Dito nga pala, kumuha si Papa Tampi ng pang-makeup. At magme-makeup nga pala si Tampo. Tapos nga pala, ang kulang kay Tampo yung paru-parong pakpak. Baka sakaling meron kayo. Peramin niyo naman si Tampo. Para nga pala sa event bukas. Dito nga pala kung anong kalokohan ang ginagawa ni Tampo. Dito nga pala, pinagsuot ni Papa Tampi na parang dress. Para nga pala, ganap na ganap yung fairy niya. Subalit ayaw ni Tampo. Dahil nga pala, lalaking lalaki daw siya.
Mga katampi, may napanood nga pala ako dito kay Snowflakes, mga katampi. Ay, tingnan nyo guys, oh. Lumilipad siya, guys. Ay, ganyan yung tsura niya, guys. Ayan, oh. Ganyan, oh. Saan kaya makakita ng mga katampi? Grabe, ang galing, astig naman, guys. Talagang lumilipad, di ba? Nung una ay, ano, scooter. Pero ito, mga katampi, lumilipad talaga. Napakahusay nito, mga katampi. Pero wala ata akong makita dito, mga katampi. Nung nakaraan pa ata ito, mga katampi, tingnan niya, guys, oh. Ayun, oh, ganyan itsura niyan, mga katampi. Lilipad yan. Ayun, oh, tingnan niyo, guys, oh, lumilipad, oh. Ayun, oh. Ayun, oh. Ang lupit, guys. Ala, lupit.
Ang lupit, guys. Taas na, oh. Hala. Hala, ang lupit, mga katampi. Ang galing. Grabe, kaya saan kaya makakikita yung mga katampi? Paki-comment down below nga, mga katampi. Galing!